Napadaan kami dito sa may furniture. Sabi ni auntie ay type niya daw itong wooden sofa at bibili nga daw siya dahil sabi niya matibay daw itong ganitong upuan. Tama nga naman dahil mahogany daw to na galing pa sa ibang bansa. At si madam na nga ang nag-fill up ng form upang ipa-deliver na dahil hindi namin makakarga dahil maliit lamang yung sasakyan namin. At isa pa, meron kaming ipapasabay na wardrobe cabinet. Yun ay regalo ni madam at ang kanyang kapatid para sa aking biyanan. At ito na nga, na-deliver na sa bahay itong wooden sofa na binili ni auntie. Tama nga lang pala na ipinadeliver namin dahil mahirapan din kami sa pagdiskarga pagpasok dito sa bahay dahil malaki po itong wooden sofa. Yan, nailagay na po namin dito sa loob. So ang ganda tignan. At syempre hindi mawawala yung tape po natin. Yan, so bumalik din sila kagad. Ito nga po pala yung wardrobe cabinet. Ang ganda na po tignan, napaka-elegante po. At siguradong matibay po ito, hindi po tulad nung una naming binili na sofa na tumagal lamang na mahigit 2 taon. Mga nakasubok na po ng wooden sofa na tulad nito, paki-comment po sa comment section kung ilang taon ba ang tinagal nito sa inyo. Nakakatuwa lang dito dahil sa anak kong lalaki ay dead ang sofa, mas pinili ang karton.